Si Nilda Mendoza.
Yes.
Ah, dati po kayong O F W saan, ma'am?
Sa Qatar. Aha.
Humihingi siya ng tulong na mabawi po yung pera niyang ah, four hundred seventy-three thousand pesos.
Okay. Thousand pesos.
Pinagkatiwala niya daw po ito sa kanya, itong ipon sa kanyang kaibigan. Ngunit naglaho na lang daw po. Na parang bula.
Naglaho ang kaibigan o naglaho ang pera?
Same siguro.
Naglaho yung pera po. <laughs>
Pero ang kaibigan nandyan pa rin. Pero
Kasi,
Opo, nandito po.
hindi na kaibigan.
Hindi, yung babae po, friend ko pa po.
Saan na biktima?
Naloko rin po siya, ganon.
Okay, sige, ganito. Nilda, yung four hundred seventy-three thousand ba, isang bagsak mo lang na naipagkatiwala?
Opo, yes po.
Pinagkatiwala mo kanino?
Yung pera po, binigay ko sa friend ko.
O, pangalanan natin ng kaibigan mo.
Giselle po.
Bakit ka nagbigay ng ganun kalaking halagang pera kay Giselle? Para saan yun?
Um, tiwala po kasi ako sa friend ko kasi kasama ko siya sa work and at the same time sa bahay po.
Oh. Pero bakit hindi na lang nasa iyo? Na nasa account mo
Hindi po kasi that time po nag-resign na ako. Then umuwi na ako dito sa ano, sa Pilipinas.
sa Pilipinas? Okay.
Nung time na po yon, medyo mababa po yung ano, yung rate po.
So cash mo nadala?
Hindi po, nasa iniwan ko po sa kanila sa Qatar.
Yung pera, iniwan mo doon.
Yes po.
At kung wala ka na doon, aalis ka na, nasa pangalan nila para may access sila doon sa pera para kung kailangan ng ipadala sa'yo dito pag maganda na ang palitan.
Mhm. Opo po. Aha.
Cash talaga?
Mm. Opo.
Magkano ba ito sa real?
Parang nasa thirty-six or thirty-two thousand riyals, ganun.
Thousand. Tapos nasa bahay lang?
Mga ganun po. Nasa kanya po, nasa friend ko.
Oh, na, yun nga, nasa bahay lang niya.
Oo. Mhm.
Nakalagay lang sa karton o kung ano man.
Yes po. Aha.
Tapos,
Tapos, yung boyfriend niya is may account pag nagpadala is medyo mataas.
ayun. Ah, parang merong money remittance na parang negosyo.
Ah, yun, ganun po. Mm.
Pero hindi yung rehistrado sa central bank o kung ano.
Ay, hindi po. Kumbaga may account lang siya na medyo mataas yung, yung rate.
Okay.
Yes.
Anong ginawa ni Giselle sa pera?
Binigay niya po doon sa ano, doon sa lalaki, doon sa, yes po.
Kay Gregory. May kasulatan ba ito? May, tra- may dokumento ba para sa transaksyon na ito?
Um, ano lang po, conversation sa WhatsApp.
Conversation sa WhatsApp. Pero yung bang pagbigay, siguro naman dineposito.
Opo.
Kasi ang sabi mo may account eh, di ba?
Opo.
So na-ideposito ba ito sa isang account?
Ay, may Sinend, sin, kasi ano po, um, hiningi ko po sa kanya doon sa lalaki.
Mm.
Tapos sinenda niya ako ng ano, yung send money lang siya. Kasi nawala po sa isip ko na hingin yung reference number niya.
Anong ibig sabihin ng send money? May snapshot.
Yung, opo, yun yung screenshot na send money lang.
May screenshot.
Tapos yung ano, yung details ko, ganun.
Okay.
Yun yung nakalagay yung details, yung amount.
Mm-mm. Mm-mm.
At saka in-screenshot nila.
Okay.
Niya.
Pero Walang pumasok sa account mo dito sa Pilipinas.
Wala, wala po. As in, one month po ako nag-antay.
Okay. Ngayon, binalikan mo ngayon sila. Anong sabi ni Josel at ni Gregory?
Um, ang kausap ko kasi po, yung si Gregory.
Mm.
Siya na yung kausap ko, hindi na yung friend ko.
Mm-mm. Okay.
Sabi niya, yun, after three days po kasi, tinanong ko siya. Sabi ko, ano, um, okay na ba yung pera?
Mm-mm.
Sabi niya, antayin ko daw after three days. So nag-antay ako, then another one week, antay na naman ako.
Mm. Mm-mm.
Kasi nangyari po kasi sa akin yun nung nasa Qatar pa ako na na-hold po yung ano, yung pera ko.
Pera. M- Magkano, ay, kailan ba itong transaction na ito dapat na nangyari?
So,
Yung pag, pagsusoli ng pera?
um, ano po, May.
Nitong May lang na ito.
Yes po.
So sa makatuwid, simula no, in-acknowledge naman ni Gregory na magantay ka lang.
Mm-hmm. Yes po.
In-acknowledge niya na meron siyang dapat ipadala sa'yo.
Yes po.
Okay, pero walang nakarating.
Opo. Pero wala po.
Okay, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon,
Okay, ano ang huli ninyong pag-uusap ni Gregory?
ang kausap ko na, yung mother niya po.
Okay, ay?
Kasi sabi niya, siya na lang daw yung kausapin ko about sa money. Hindi na daw yung si Gregory.
Bakit?
Kasi po, ano, sabi niya, nagmakaawa daw yung anak niya, ganon-ganon. Tapos so, since mother daw siya, so kailangan niyang ano, gawa ng paraan, ganon. So, siya na lang yung talagang kinausap ko kasi parang ano po, pag kinausap ko si si Gregory, parang na ano po ako eh, na high blood ako.
Aha. Gregory. Wala sa... Okay.
<laughs> Po.
Gregory, magandang hapon sa'yo.
Ah, good afternoon po.
Gregory, narinig mo ang ah, pahayag ni Nilda.
Opo, opo.
Oo. Ano naman ang panig mo? Ano naman ang ah, iyong paliwanag?
Ang nagastos po kasi namin yung pera eh. Nagastos ko po yung pera niya.
Yun lang.
Kasi po, nagbuntis po yung girlfriend ko doon.
Ayun. Si Giselle.
Eh, opo, eh, makukulong po kami dalawa kung hindi po kami makakauwi. Ginamit ko po pambili ng ticket. Then, ginamit po namin yung iba dito.
Magkano yung suma total ba?
Parang nasa thirty-two thousand riyals.
thirty-two thousand.
thirty-two ho.
Ganon. Basta sa peso, four hundred seventy-three thousand.
four hundred. Oh, so ipeg na natin sa four hundred seventy-three
Oo.
Aha, ganon.
thousand. So Gregory, inaamin mo naman na talagang hindi mo napadala yung pera.
Opo, kaya amin ko naman po.
Paano natin ito mababayaran ngayon? Nung
Gagawa naman po namin ng paraan, ma'am, na mabayaran.
paano?
Kasi na, naglo-loan po kasi yung mother ko rin po. Hindi na yung parang nare-release.
Okay? Hindi pa lang nare-release.
Kaya hiya na nga rin po ako sa ano ko eh, sa magulang ko tsaka kay Nilda po.
Kasi ilang months na po siya.
Tapos di naman.
Gregory, naiintindihan natin na merong ano no, may problema kayo ni Josel. Hindi kayo ganun kasi eh, pagka hindi kayo kasal at nabuntis o nag-ano, anak ko, Diyos ko, bitay doon, di ba?
Opo. Opo.
So nauwi kayo. Pero naman sana may full disclosure.
Makakatulong naman siguro si Nilda ng kahit konti, pero wag in, walang halong...
Oh, pina, pinaasa niya po kasi ako eh.
Opo, opo.
Ilang months na.
Naiintindihan ko naman po yun eh.
So kailan natin ito maibabalik, Gregory? Kung sinasabi mo na nag-loan, paano, anong klaseng loan ba ang ginawa ng mama mo?
Itatanong ko po doon sa mother ko kung anong klaseng yun.
Hindi naman kayo basta-basta pa uutangin ng bangko kung wala kayong unang-una, wala kayong kapasidad na magbayad.
Iya, ipapasa ko po na lang doon sa mother.
Nanay Marine,
Hello. Opo.
mababayaran ba natin si Nilda? May proseso ba para mabayaran natin si Nilda at kailan?
Kasi ma'am, ako po actually ay nag-loan. Nag-loan po ako sa L T L Bank po. Nakaka-loan na po kami kasi nung dati. Ngayon po na hindi lang po siya na-release agad.
Okay.
Actually ma'am, sabi ko nga po, ipapatak na po sa kanya yung two hundred, two hundred K po yun.
Oo.
Eh ngayon po, na-hold po naman nung November.
Okay, so may...
Pero ang sabi po sa akin, nitong, nitong ano, hoping po na hindi matatapos ang December ay ma-release. Kaya po inaantay ko po, ma'am.
Okay. So, pero ma'am, two hundred thousand lang ito. Ang kabuuan po ay four hundred seventy-three thousand.
Opo.
Tumataginting na four hundred seventy-three thousand na pinaghirapan din po ni Nilda.
Yes, ma'am. Ala, na, kaya nga po nung nakikipag-usap po ako dun kay Ma'am Nilda, ako po yung nagkakandaiyak. Nararamdaman ko po, ma'am, yun. Kasi po, hi-, hinirap niya po yun.
Oo.
Eh, kaya nga po sabi ko dun sa anak ko, hindi ko rin po mapaliwanag dahil hindi naman po ako nakinabang dun sa pera, hindi ko po alam yun. Kasi ma'am, anak ko po, kailangan ko po siyang tulungan. Sabi ko nga po kay Ma'am Nilda, sa ngayon po kami po mahirap din, ma'am.
Mm.
Ako naman po ay going to retire na po. Ako po talaga gagawa po talaga ng paraan kasi alam ko po na sobrang hirap po ng pera niya, ma'am.
Okay. Ganito.
Sabi ko lang po kay ma'am, hintayin lang po yung loan, paunahin ko po muna yun.
Oo.
Kasi po, ang anak ko naman po, eh, hindi po makapagtrabaho din ng ayos kasi alam niya naman po ang kita sa Pilipinas.
Nagsasama ba si Gregory at saka si Josel ngayon? O problema rin yan?
Hindi, hindi po,
Pero ayoko na muna yata malaman.
Problem.
hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Nasaan si Josel? Kasi kung gano'n na ginamit nilang dalawa, eh, para nga makabalik
Hmm.
Concerned din po.
dito, dapat may obligasyon din si Josel.
Opo.
Nasa Davao. Nasa Davao.
Nasa Davao po yung batang babae.
Kasi dalawa sila eh, na nakinabang dito eh.
Mm.
A- Ako, ang sa akin lang naman, paano natin mapapabilis na mabalik sa'yo yung pera?
Mm.
Kung ang kaya lang nitong sa pamilya ni Gregory ay two hundred, baka naman meron ding katumbas na maibabayad si Josel.
Mm. Kasi ano eh, niloko rin po niya kasi din si Josel. So, yun po yung ano.
Parang ang nangyari kasi, attorney, kasal po sa iba si Gregory.
Ay!
Mm.
Opo.
May asa... Ay, sus,
<laughs> May asawa po si Gregory pero nabuntis niya nga po itong si Giselle.
Nako, Diyos ko. So, anong gagawin natin?
If ever po ba, attorney, ah,
Ma'am, ako po ay, ako po ay nakikiusap po na uh, bilang magulang po, hintay-hintay lang po at kay sa kanya din po naman pupunta yun. Alam, dama ko po ang nararamdaman ng ni Ma'am Yuri.
Kasi ilang months na po yun eh. Parang ah, eight
Nay.
Opo.
months na po ang akong nag-aantay.
Saka, Opo.
May mga binabayaran po ako.
Opo.
Meron po kasi kaming agreement. Yun, so hindi nila tinupad.
Oo. Nay, ano ba naman yung fi- fifty mil ngayon, tapos another fifty, para yung kumbaga maging realistic tayo sa kung anong kaya.
Mm. Oh.
Opo. Ngayon pong end po ng December or hanggang first week po na January po yung magbibigay.
Ang sabi niyo po ngayon eh, ngayon, ngayong araw na to.
Ah, ma'am, ang sabi, no ma'am, ang sabi ko po sa inyo ma'am nung tumawag ako, ang sabi po sa akin eh, mag-wait po ako ng kanilang ano, ng twenty-two, ma'am, ng twenty-two, ng email po.
Kasi po nag-start po yung ano namin, yung conversation namin last July pa po.
Mm-hmm.
Oo.
Hanggang ngayon, ganun yung sinasabi nila.
Opo. Opo, eh, opo, intindido ko po ma'am. Kasi ma'am, ako po ang natitira po sa sweldo ko talaga is limang libo. Wala pong trabaho ang asawa ko dahil nung mag-pandemic po, hindi na po siya nakaalis.
pero,
Siguro ang mas maganda nito, no, kasi para talagang mabigyan ng ah, pangil yung paniningil, eh magsampa tayo ng kaso.
Ah, ma'am, opo. Opo, opo.
Naku, ba- pa- medyo may kabigatan ito, Shari, <laughs> estafa ang ah, kalalabasan nito eh.
Mm. Kasi hindi, hindi naman po siya utang eh.
Ma'am.
Oo, hindi talaga, hindi talaga.
Kumbaga ano po, hindi po siya utang.
May ano eh, may ah, ah, may trust involved, no?
Oho.
Yung yung elements, no, nandyan.
Oh.
Ah, aminado naman.
Okay po sana kung umutang siya eh, mas naiintindihan ko po eh. Pero yung ginawa niya sa akin, pinaasa niya po ako, ganun.
Yun. At saka hindi ako naniniwala na yung kabuuan ng perang yon ay napunta lang sa pamasahe. Kasi kung pamasahe lang papunta sa Qatar, kahit mag-business class ka pa, sobra-sobra yon.
Opo. Mm. Oh, sobra. Kaya nga po eh.
Ang gagastusin mo lang kahit mag...
Hindi ko alam kung paano nila ginastos yung four hundred seventy-three thousand ng ano, ng wala pang one month.
Oo. Mm-mm. Sus Mariosep.
kasi tinakbuhan din daw po siya, di ba buntis, attorney?
Mm-mm.
Tinakbuhan daw po eh, si Giselle, nito ni Gregory.
Hindi, pinakulong siya sa ano, sa Davao.
Mm.
Ah, nakulong ito.
Mm, nakulong ho sa Davao siya.
Sus Mariosep.
Nakulong siya doon ng I, I think one month, ay one week ganun.
Nay, mukhang medyo malalim po ha ang ating ah,
Pero,
Hello.
problema.
Hello po. Ma'am, okay po kami ni Giselle ngayon, actually.
Mm. Mm.
Um, yung pera po, naubos po naman kasi yun. Kasi nagstay po kami sa Manila, then nagpunta po kami ng Davao sa kanila. Then bumalik po ulit ako dito, then bumalik po ulit ako sa kanila.
Wala, sobrang kapal.
Kaya po naubos din yung money.
Sobrang kapal ng mukha niya. Grabe. Kaya ayoko siyang makausap eh.
Hindi, alam ko naman.
Hina-high blood ako.
Panindigan niya ang responsibilidad niya, Nay. Ah, hindi sa lahat ng oras at lahat ng araw ay kaya nating panagutan ang mga obligasyon ng anak natin.
opo.
Otherwise, lalo po silang walang spineless, no?
Opo, opo.
Oo.
Totoo naman po.
Mm-mm.
Pero tutulungan ko po. Kaawa na
Mm.
So, ito, ano, ah, tulungan na lang natin, Shari, na ano, i...
po naman ang anak ko. May, may anak po. Baka, baka po naman pwedeng Parausin po muna natin itong December nang makabigay po ako. Ibigay ko po talaga yung milyon ko po kasi talaga po.
Ay nasa ano yan? Nandit, nasa kay, ah, kay Nilda yan.
Opo, nakikiusap po ako kay, kay Ma'am Nilda po.
Kung ano ang desisyon niya. Kasi kung, kung ako lang eh,
Ang ngayon po, ako po nagmamakaawa bilang ina po.
ang iniintindi ko ilang taon na inipon ni Nilda
Hmm.
Opo.
yan.
Yes, ma'am.
Oo.
Totoo po.
Mm-hmm.
Kaya nga po nung malaman ko po, kahit tanongin niyo po si Ma'am Nilda, nag-iiyak po ako sa kanya kasi tama ko po, ma'am. Naghihirap kung paano po ang malayo sa pamilya. Tapos ganun po ang ginawa.
Diyos ko.
Hindi ko po naman sabi ko sa anak ko, saan mo tinila kung ibinigay mo sa amin, pa, man, ah, ano pa ako sa iyo eh.
Mm-mm.
Kaya lang, ma'am, ako po ay nanay. Kaya po sabi ko kay Ma'am Nilda, ma'am, ako po ibigyan niyo po ngayon hanggang December, ma'am. At sasabihin ko po niya sa anak ko ay maghanap buhay po at matupad yung sinasabi niyang thirty thousand monthly, ma'am.
Ni- Nilda?
Hindi.
Tsaka marami po akong bayarin kaya, ah, nag-resign na nga po ako kasi opo, oho, gano'n.
Okay. Yes, nag-for good ka na na pag-uwi.
Ta's yun lang po yung inaasahan ko talagang pera.
Tatanong rin kasi ang mga netizens, bakit ka daw nagtiwala doon sa kaibigan mo? Hindi mo alam na buntis siya o na may...
Um, hin hindi po ano, kasi kasama ko siya sa sa bahay at saka sa trabaho.
Mm-mm.
Tsaka sobrang bait po talaga nung friend ko. So, naloko rin din naloko rin siya.
Oh, ayan na nga, naloko din. Naloko rin lang siya.
Willing po kaming tumulong sa inyo once na, na pag-isipan niyo pong makapag-file ng kasong estafa laban po dito kay Gregory.
Mhm. Opo.
Nakasupport lang naman po kami, ma'am. Ah, ano po ba ang desisyon niyo, ma'am?
Um, yun nga po kasi hanggang ngayon nga ano, eh, hindi pa hindi pa siya
Handa ka bang bigyan pa sila ng hanggang ah, palipasin ng Pasko?
Ah, siguro para na lang sa mother ni Gregory kasi everyday naman yung kapag nagme-message ako sa kanya na sumasagot naman siya.
Mm-mm. Sumasagot naman.
So, para na lang sa mother niya kasi siyempre na ano rin naman ako.
Siguro para mapakita rin natin ang good faith, no?
Oho.
Ah, kahit makapagbigay ng fifty thousand, magkano ba sana ang usapan ninyo?
Oh. Ang initial po kasi na hinihingi ko is ano, um, one seventy-three thousand tapos monthly thirty thousand.
Oo. O, yun.
Pero umabot na nga po siya ano, two hundred seventy-three yung hinihingi ko sa kanila ta's yung the rest ano na lang po, um, monthly thirty thousand, gano'n po.
Na walang kahit na ano. Monthly. O. Ano ba ang kaya ninyo, Nay?
Hiintay ko lang po talaga yung loan. Kanya pong lahat po pupunta yung two hundred.
Okay. So, yung two hundred, hindi man to aabot ng two hundred seventy-three, ha?
Ngayon, opo.
Nay, meron ba kayong
Hmm.
Opo, ay,
mapapakita ng mga ano, dokumento para magpapatunay na in process talaga yung loan? Para hindi naman pinapaasa lang natin si Nilda. Loan application, alam niyo na, yung ganon, kopya, or communication galing sa bangko, ano pang mga kailangan na mga i-document na submission, bakit nagtatagal, may, na- may mapapakita ba kayo kay Nilda? Para lang mapanatag ang loob ni Nilda. Nay?
five hundred para po ma-release na agad. So, sabi ko po, ngayong week po yon, magbibigay po ako para po, one day lang po kinabukasan po, nasa A T M na po niya yon, ma.
Hindi nga.
Dahil ipapakita ko po, ma'am, yung mga email po.
Sa akin po.
Ng bangko.
Opo, tsaka po
Ng bangko.
Hindi po, yung email nung kausap niyang agent siguro yun or hindi ko po
yung, opo.
Hindi.
Hindi po, ma'am.
alam kasi.
Bangko ito, di ba? Sa bank.
Hindi, L C L.
Ha?
Opo, L C L Bank po siya, ma'am. L C L Bank.
Kasi ilang months na po eh, yung loan.
Oo.
Sige, ma'am, opo.
Nag-start, nag-start po kasi ng July until now, wala pa rin, 'di ba?
O, tsaka paano ka makakapag-loan sa ibang bansa? Eh, nandito ka.
Eh, ma'am, meron po kasing, meron po talaga, ma'am. I-send ko po sa kay Ma'am Nilda po. Para po makita.
Ay, ano bang transaksyon nito, Nilda? Pwede ba talaga, meron ba talagang ganyan?
Sinearch ko po siya, pero meron naman pong lumalabas.
Oh.
Di ko lang po sure kung, kung ano po yun, kung totoo.
Baka scam din yan eh.
Hindi po, ma'am. Hindi po.
Nasubukan niyo na bang mag-loan dyan, Nay?
Hindi po. Marami na po na mga teacher po. Ako po yung ngayon lang po. Kasi nga po, saan ko po naman siya gagamitin kung hindi lang po diyan talaga, ma'am, sa problemang iyan.
No. Oo. Oh, anyway, uh, off-air po, off the air po, may kakausap sa inyo na staff.
Kaya ako man po yung nakikiusap. Opo, opo.
Gusto natin makita kung ano yung pruweba o katibayan na meron talagang ah, loan na magaganap at may marirelease na pera.
Opo.
Mm.
Dahil kung wala po yun, ah, mas mapapagtibay po yung magiging aksyon naman ni Nilda.
Opo, opo. Sige po.
Ano to eh, hindi birong pera ito, Nay, na pinaghirapan.
Opo, opo. Yes po, opo. Paano po kaya po, ma?
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Okay, sige po.